Hi mga kachika! May bagong mainit na issue sa showbiz, si EnriqueGil nalilink daw ngayon sa isang mas batang TikTok influencer. Ayon sa mga kumakalat na posts, nakita raw si Enrique kasama ang influencer na si AndreaBrown. Sa mga larawang nag-viral, parang magka-date pa nga raw sila, may matching outfit at parehong hints sa kanilang posts. Pero ayon sa netizens, menor de edad pa raw si Andrea dahil base sa mga lumang TikTok videos niya, senior high school student pa lang siya at nag-aaral sa Los Baños, Laguna. May iba namang nagsasabing eighteen na siya nitong Agosto, pero marami pa rin ang nadismaya dahil thirty-three years old na si Enrique. Ang layo nga naman ng age gap. Lumabas pa sa X app na nagkikita raw ang dalawa simula Hunyo at nagstay pa sa The Farm sa Batangas na si Enrique pa raw ang gumastos. Pero ayon sa iba, walang matibay na ebidensya at puro espekulasyon lang. Matatandaan din mga kachika na na-link din dati si Enrique kay Frankie Russell, kaya mas lalong naguluhan ang netizens kung sino nga ba talaga ang nililigawan niya ngayon. Sa ngayon, wala pang pahayag si Enrique tungkol sa issue, pero hati ang opinyon ng mga tao. May naniniwala, may nagsasabing fake news lang. At speaking of love life, eto naman ang mini-update tungkol kay LizaSoberano. Kamakailan lang napansin ng fans na active na ulit si Liza sa Instagram. Nilike niya agad ang post ng kaibigan niyang si Kim, kaya marami ang natuwa na present pa rin siya online kahit busy. Busy pa rin siguro si Liza ngayon sa Hope Studio at mukhang may mga bagong projects at collaborations siyang ginagawa abroad. Kaya habang mainit ang issue kay Enrique, si Liza naman focus pa rin sa career at tuloy-tuloy ang international grind. Ikaw, anong say mo mga kachika? Totoo kaya ang issue kay Enrique at Andrea? At ano kayang bago kay Liza sa mga susunod na linggo? Comment niyo na sa baba. Huwag kalimutang i-like, share at i-subscribe para updated ka sa lahat ng fresh showbiz chika dito lang sa MaeChikka.